Ang topic po natin ngayon na tungkol sa mga gamot na dapat pag-ingatan ng mga senior. Okay? So, merong mga gamot na okay sa mga batang pasyente, pero pag nagkakaedad na, medyo delikado na o dapat doble ingat sa mga senior. Ang iba nga dito eh, medyo pinagbabawal na sa senior. May tinatawag na Beers Criteria. Itong Beers Criteria, ginawa to dahil ang mga senior nga po madalas magkaroon ng side effect sa mga gamot. Mas matindi ang side effect. So, bakit merong mga gamot na dapat pag-ingatan ng mga senior? Unang-una kasi, pag senior na tayo, yung mga gamot mas matagal na nanatili sa katawan. Mas kulang ang tubig sa katawan ng senior. Ang senior mas maraming taba. At dahil dito, dahil nga sa physiology nito, ay mas tumatagal yung mga gamot sa katawan. Basically, ganun nangyayari. Less protein din. Less protein yung katawan, less muscle. Isa pa, yung kidneys ng senior hindi na ganun kalakas. Diba? Pwedeng normal ang creatinine pero may tama na konti ang kidney o pati yung liver, yung atay, may tama na rin. Kaya yung mga gamot na iniinom, hindi tayo sigurado sa dosis. Baka mas mataas na yung dosis nito sa normal. So ano tong 8 class ng gamot na dapat pag-ingatan o quote-unquote bawal sa senior? Okay? So tanong nyo sa doktor ha, kung kailangan nyo itong gamot. Sabi ko lang mag-ingat dito. Hindi naman talaga totally bawal pero marami na sa side effect. Number 1, pain relievers. Okay? Alam nyo naman, di ba, lagi ko sinasabi, mga pain reliever, mga non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs, tulad ng ibuprofen, mefenamic acid, naproxen, piroxicam, indomethacin, kahit aspirin, ginagamit to for pain reliever. Pwede siya magpataas ng tsansa ng ulcer. Pwedeng tumaas ang blood pressure nyo konti. Ha? Dito sa pain relievers, may pag-aaral yan. Pwede rin magka-heart failure ang ibang pain relievers at pwede magka-kidney failure. Kidney failure, magkaka-ulcer, yan ang possible lang naman side effect nitong mga pain relievers. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, pag masakit sa katawan, meron namang mga natural remedy. Meron mga hot pack, meron mga massage, meron pain reliever na NSAID na hindi iniinom, yung mga pinapahid lang. So pag pinapahid, mas konti yung absorption, mas better. So paracetamol, pwede din pain reliever pero hindi ganun ka lakas, pero mas safe yung paracetamol.
So pagdating dito, pwede naman uminom ang may edad nitong pain reliever, kaya lang mas sandali lang yung panahon. Tsaka mas babantayan natin kasi maraming nagkaka-side effect. Yung iba naman, ang ginagawa, pag senior na, pagbigay ng pain reliever, bibigyan nila ng pangontra sa sikmura, pang-protect ng tiyan, yung mga misoprostol, mga Cytotec, or omeprazole. Yan. So, binibigyan nila ng pang-protect ng proton pump inhibitor. Pero sa akin, lalong dumami yung gamot eh. Binigyan mo ng pain reliever, binigyan mo na para sa tiyan, di lalong dumami, dumami. Baka dumami pa yung side effect. So, anyway, konting ingat sa pain reliever, lalo na sa may edad. Number 2, yung mga pampalabnaw ng dugo. Ito, mga heart medications. Linya ko to bilang cardiologist, di ba? Hindi ko sinasabi wag bigyan. Maraming senior naka-maintain sa blood thinner. Kailangan natin tong blood thinner, lalo na kung may sakit sa puso, naoperahan sa puso, irregular heartbeat, atrial fibrillation. Kailangan itong blood thinner. Ang point lang natin, karamihan ng side effect dito nanggagaling. Dapat maingat na maingat ang paggamit. Anong mga blood thinner? Like aspirin. O, kailangan ng aspirin. O, up to 325 milligrams pinakamataas, pero babantayan mo maigi. Ano babantayan mo? Nagdudugo ba ang tiyan? Nangingitim ba yung dumi? Dumudugo ba yung ihi? Dumudugo ba yung gums? Ano pa? Baka magdugo yung sa utak. Hindi mo naman totally dapat itanggal, pero mas bantay like aspirin. Baka masabayan pa siya ng clopidogrel, Plavix. Merong mga, marami pa to eh, mga antiplatelet, anticoagulant, dipyridamole, prasugrel, ticlodipine, Coumadin, warfarin. Oh, matapang yung Coumadin, warfarin. Merong Pradaxa, dabigatran. So ito yung mga pampalabnaw, babantayan. Kasi usually pag matanda, ang daming gamot binibigay. Diba? Kasi sila binibigyan ng gamot. Tsaka pag may edad, ang dami nagre-reseta. Doctor 1, reseta. Doctor 2, Doctor 3, diba? So patong-patong yung mga gamot niya. Eh, yun nga ang problema eh. Pag may edad, mabilis tumaas yung dosis, mabilis pa ma-side effect. Diba? Siyempre, aging eh, mabagal na yung galaw. Tsaka kahit yung utak eh, mabilis na mag-groggy. Diba? So, ingat tayo sa blood thinner. Ipaalam sa doktor kung ano yung mga babantayan. Oras na may nakita, eh, tanggalin yung gamot. Or pwede low dose muna. Umpisa sa mababang dosis, unti-unti ang pagtaas sa matanda. Mga half dose muna, tingnan ko okay, bago unti-unti.
Yung mga ibang gamot sa puso, digoxin, lanoxin, dati binibigay yan, mabilis din tumaas ang dose. Yung mga cordarone, amiodarone, ito yung mga binibigay namin, pero matatapang na gamot. Basta yung doktor nyo nakabantay lagi. Yan ang point. Sa blood thinner, dapat bantay ang doktor. Isa pa, itong mga blood thinner, mga aspirin, warfarin, at ibang clopidogrel, Plavix, hindi siya maganda sinasabay sa NSAID pain reliever. <clears throat> Pampalabnaw ng dugo, isasabay sa pain reliever, hindi maganda. Kasi pareho sila nagko-cause ng, nagpa-possible cause ng bleeding. NSAID, di ba? Sinabi ko sa'yo, pain reliever, nakakagasgas ng tiyan, dudugo. Eh, blood thinner, pinapalabnaw yung dugo, dudugo din. So, mas malaking chance dumugo. Kaya nga, ang dami na ospital na senior na nakaganitong gamot. Okay, hindi ko sinabi tanggalin totally, ha. Ang point is, kailangan bantay na bantay sa doktor. Number 3, antihistamine. Yan, yung mga para sa allergy. So, yung mga mas lumang gamot, mas hindi bagay sa may edad. Ano ba yung mga lumang gamot na antihistamine? Puro over the counter to, ha. Ingat po. Mga Benadryl, diphenhydramine, di ba? Sa bata, okay ang diphenhydramine, Benadryl, di ba? Talagang pang-allergy, nakakaantok konti. Pero sa senior citizen, pag binigyan mo ng diphenhydramine, pwedeng iba ang tama sa may edad. Baka magsalita ng magsalita, iba pinagsasabi, ma-confuse, lumabo mata, constipated, dry mouth, hindi makaihi, side effect. Kasi nga matindi. Meron pang mga lumang antihistamine, mga chlorpheniramine. Yan, na magogrogi din sila dyan. Di ba? So, bakit sasabihin mo, ba't nung bata pa ako, okay lang. Ba't nung matanda ako, nalasing ako dyan sa gamot na yan? Eh kasi nga iba na yung katawan ng matanda. Diba? Mas konti ang tubig, mas maraming taba, mas mahina ang kidney, mas mahina yung liver, kaya naha-high dose. Kaya dapat low dose lang. Kung gusto niyo ng antihistamine, merong mga mas bago. I think mas better yung mas bago sa may edad, yung mga levocetirizine, mga bilastine. Tingnan nyo, pero dahan-dahan din pagbigay. Okay? Number 4, ito, mga senior, ha, pag-ingatan nyo. Sleeping pills, di ba? Sleeping pills.
Ang daming may kailangan ng sleeping pills ngayon, hindi makatulog. Yan ang pinapareseta sa amin. Kailangan pa ng special prescription. Like, actually, yung diphenhydramine, binibigay na yung pampatulog yon. Merong mga Eszopiclone, mga Lunesta, Sonata, Zaleplon, Zolpidem, marami pa. Sari-saring sleeping pills. Di ba? Ano problema sa sleeping pills? Ang sleeping pills po talaga, para sa akin, ang epekto niya sandali lang eh. Parang siguro at most 1 week, 2 weeks mo lang inumin. Tsaka pag ininom mo kasi, parang pipilit ka maantok, medyo lasing ka eh. Oh, parang lasing ang feeling. Sakit sa ulo, lasing, oh, naaantok ka pero pag naka-sleeping pills ka, kung hindi ka pa rin makatulog, paano ka pupunta sa banyo? Pagpunta mo sa banyo, mamaya eh, hindi ka makahinga, bigla bumagsak ka, makatulog ka sa kubeta. Mahirap po. Oo. Kaya dapat sa may edad, timbangin. Ano benepisyo ng sleeping pills? Ano yung side effect? Kung mas matindi ang side effect, baka mahulog. Sa may edad, lagi nahuhulog, bumabagsak. Unstable ka na, di ba? Kulang ang balance mo. Tapos, naka-sleeping pills ka pa. Baka okay lang, di ka makatulog. Di humiga na lang, di makatulog. Sa umaga naman, makakatulog ka eh. So tingnan natin, kung wala namang ganong benepisyo na, di tiis na lang sa higa-higa na lang tayo. Kaysa mag-sleeping pills na iba ang maging tama sa'yo. Okay? Number 5, ito pa isa. Pamparelax, mga benzodiazepine, di ba? Lagi natin, ito mga common to eh, sa mga nervyos. Yung mga Sanor, yan, Alprazolam, Valium, Diazepam, yung mga Lexotan, yung mga Ativan, lahat yan, mga pamparelax, pampakalma. Kung bata ka pa, okay to, relaxing. Pero sa may edad, minsan, iba yung epekto. Kahit nitong mga Valium, ang epekto sa may edad, mas natutumba, mas nauulyanin, mas nagogrogi sila. Oo, baka iba-iba mga sinasabi. So, ingat. Meron pa yung mga matatapang na pain reliever like opioids, mga Demerol, meperidine, yan, yung mga pentazocine. So, yung mga matatapang baka mag-hallucinate pa eh. Diba? So, yung ganito po, very ingat sa may edad, o basically, halos bawal na to eh. Talagang doktor lang talaga magbabantay sa iyo maigi. Ha? So, pag kayo-kayo lang, huwag nyo na subukan to, ha? Number 6 na gamot na mag-iingat ang may edad, lumang gamot sa diabetes. Okay? Pag may edad na, ang target natin ng blood sugar ay hindi na ganun kababa. Ulitin ko.
Pag bata pa tayo, gusto mo, kunyari, 40 and below, gusto mo yung blood sugar mo controlled. 100 lang, 105 lang milligrams per DL, controlled. Pero pag matanda na, hindi mo nahahabulin yung 100 na blood sugar. Delikado. Kasi ang delikado sa may edad, hypoglycemia. Pag bumagsak masyado ang blood sugar, ang daming emergency room visit. Yung mga naka-insulin, di ba? Kailangan naka-insulin sila. Pero ang target mo siguro sa may edad, kahit mga 130, 140 milligrams per DL, medyo mataas-taas yung blood sugar, okay na yun. Hemoglobin A1C, kahit mga 7, o minsan 8, 7.5, pwede-pwede na sa may edad yun. Huwag mo na habulin yung mababang-mababang blood sugar kasi baka bumagsak masyado. Okay? Huwag din naman sobra taas. Pero ang point ko, hindi na kailangan sadsad na sadsad. Okay? So, yung mga lumang gamot sa diabetes, like yung mga chlorpropamide, mga diabetes, mga luma, hindi na advisable sa may matatanda. Mga glyburide, mga luma, di ba? Tapos sa insulin, ingat. Baka mag-hypoglycemia, ma-confuse, shaky, sweaty, hungry, di ba? So, ingat. Sa blood pressure, pag senior na, pwede naman mataas-taas konti, mga 150 over 90, pwede na. Diba? Pero mas gusto mo pa rin controlled. Hindi mo rin papabayaan yung blood sugar o blood pressure. Gusto mo lang control, pero huwag ka lang mag-overshoot. Ibig sabihin, hinay-hinay lang. Number 7, mga muscle relaxant. Minsan, kung meron tayong mga sakit-sakit sa muscle, nabibigyan ng muscle relaxant eh. O, nasubukan ko to noon, sakit sa ulo, groggy. Magogroggy ka, mga baclofen, cyclobenzaprine, methocarbamol. Ito yung mga usual na muscle relaxant na binibigay. Confusion, groggy, wag na lang sa elderly. Tapos baka maliit lang ang benepisyo, wag na lang po. Number 8, yung mga gamot sa utak. Yung mga antipsychotic drugs for schizophrenia, mga bipolar, o yung mga lumang gamot sa depression, yung mga luma, hindi yung mga bago. So itong mga gamot sa utak, minsan binibigay talaga. Ang point is, pag matanda, ganito, low dose lang ang umpisa, dahan-dahan ang bigay. Suwabe-suwabe. Tapos unti-unti, padami ng padami. Kung wala naman kayo nakikitang benepisyo sa gamot, <coughs> hindi nyo naman kailangan yung pain reliever.
Tigil na lang. Baka mas marami pang side effect, di ba? So, mas bantay lang yung may edad kasi hindi natin masabi, baka may sira na kidneys niya at baka iba ang tama. Tsaka pagdating ito sa mga doctors, actually, kahit mga doctors, hindi gaano alam itong topic na to. This is very, very new eh. Medyo sensitive issue. So, yung mga medical trials kasi natin, yung mga pag-aaral na ginagawa ng doktor, mga evidence-based medicine, kadalasan ginagawa siya sa adults. Hindi kasama ang senior kadalasan sa trial eh. Siguro edad 20 to 50 years old o 20 to 55, doon nila tinitingnan ano magandang dosis. Siguro let's say dosis ng gamot 10 milligrams. Pang normal adults. Hindi na trial sa edad 65, 75 o 85 years old. So possible na yung okay na dosis sa bata, overdose na sa matanda. Kaya pag matanda, lower dose. Minsan po half dose lang, may epekto na sa iyo. Eh. Oh. Kaya tingnan natin kung makukuha naman sa pinakamababang dosis, pinakakonting gamot, pwede na po. Okay? So sana nakatulong tong video ko. Oh, meron pa isang question. Gamot sa anemic. Hindi ko na sinulat dito, pero maraming gamot yung mag-iingat ang senior. Ang ferrous sulfate, isa yan. Ferrous sulfate ba? Nakatry na ba kayo ng ferrous sulfate? Yung amoy bakal, metallic. Medyo matapang din yan for senior. Minsan sumasakit ang tiyan. So, baka iba dito after meals. Okay? Salamat po. God bless po. Sana nakatulong tong video ko. Mga 8 bawal na gamot o pinag-iingatan na gamot, lalo na sa mga senior citizen. Share po natin sa mga senior citizen at sa mga anak nila para mabantayan yung pag-inom ng gamot nila. God bless po.